May mga babaeng dayuhan na nabihag ang kanilang mga puso ng mga Pinoy celebrities. Kilalanin natin sila. The Philippines Showbiz List presents Mga Magandang Babaeng Foreigner na nakipagrelasyon sa Pinoy celebrities. Pricilla Meirelles, Brazilian. Taong 2007 nang pumutok ang balitang pagkikipagmabutihan ni John Estrada kay Miss Earth 2004 Priscilla Meirelles. Noong March 2012, nagpasya silang magpakasal at biniyayaan ng isang anak si Samantha Anechka. Ngunit ang mahigit isang dekadang tahimik na pagsasama ng mag-asawa ay hindi nakatakas sa intriga. Noong nakaraang taon na kumpirmahin ni Priscilla ang tungkol sa marital problem nila ni John. Nagparinig siya sa mga babaeng dumidikit sa lalaking may asawa. Sa huli, inanunsyo ni Priscilla na pinili niyang magkaayos sila ni John dahil parte raw ng buhay ang mga di pagkakaunawaan. Ngunit itong mga nakaraang araw, laman na naman ng talakayan online ang tunay na estado ng relasyon ng dalawa kung saan nariyan ang mga katanungan kung totoo bang hiwalay na ang mga ito. Nag-ugat ito matapos na pangalanan ni Priscilla ang babaeng kasama ni John habang nagbabakasyon sa Boracay. Dayanara Torres, Puerto Rican. Bago pa man ikasal si Aga Muhlach kay Charlene Gonzalez, may isa pang beauty queen sa buhay niya, si Miss Universe 1993 Dayanara Torres ng Puerto Rico. Sa loob ng 4 na taon ay namalagi si Dayanara sa bansa kung saan ay gumawa siya ng maraming proyekto, kabilang na nga rito ang pelikulang Basta't Kasama Kita noong 1995 kung saan si Aga ang kanyang leading man. Pagkatapos ng pagtatrabaho sa pelikulang ito, lumago ang kanilang samahan sa labas ng set at naging kilalang pag-iibigang sinusundan ng marami. Ang kanilang relasyon ay tumagal ng mahigit 2 taon at iniisip ng mga malapit kina Aga at Dayanara na magtatapos sa harap ng altar ang kanilang pag-iibigan. Katunayan, usap-usapan noon sa local showbiz na si Aga ay nagtayo ng kanyang bahay sa Ayala, Alabang para kay Dayanara. Ngunit bumalik si Dayanara sa Puerto Rico sa huling pagkakataon noong January 1999 upang sundan ang mga oportunidad sa kanyang career sa kanyang bansa at sa Estados Unidos ay naputol na rin ang pag-iibigan nila ni Aga. Hindi sumunod si Aga sa Puerto Rico at di na bumalik si Dayanara sa Pilipinas. Noong May 2000 ay pinakasalan ni Dayanara ang Latin singer na si Marc Anthony at nagkaroon silang 2 anak na lalaki. Ngunit noong 2004 ay nag-divorce sila. Sarah Grace Kelly, American. Taong 2015 na masaksihan ang masayang takbo ng love life ni Jake Cuenca sa piling ng American model na si Sarah Grace Kelly. Ayon kay Jake, malaki raw ang kontribusyon ng sinisinta sa kanya upang maging mabuti siyang tao nang wala itong ka-effort-effort. Ngunit noong March 2016 nang aminin niya ang kanilang hiwalayan ni Sarah at ilang buwan lamang ang lumipas, kinumpirma naman niya ang kanilang pagbabalikan. Ngunit ang inaakalang pag-usbong ng kanilang pag-iibigan sa ikalawang pagkakataon ay tuluyang natuldukan. Noong October 2016, inamin ni Jake sa isang panayam na si Sarah nakipaghiwalay sa kanya at isa sa big factor ay ang kanilang long-distance relationship. Sinubukan pa daw nila ulit na ayusin pero talagang sa hiwalayan rin daw ito nauwi.
Melissa Bell, Australian. Ang singer na si Gian Magdangal ay nahulog naman ang loob sa Australian model and dancer na si Melissa Bell na tinuturing niya na kanyang prinsesa. Ang dalawa ay nagkakilala sa Hong Kong kung saan si Melissa ay isang Disney princess sa Disneyland habang si Gian naman ay isa sa mga performers. Mula noon, marami na silang pinagsamahan na mahahalagang pangyayari at tila ba match made in heaven. Sila ay nagkasama sa ilang bakasyon tulad na lamang ng paglilibot sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Nagbakasyon din sila sa Australia, ang lugar kung saan galing si Melissa. Masaya sila nag-e-enjoy ng mga malalaking adventure kasama ang isa't isa, ngunit ang kanilang pag-iibigan ay nauwi din sa hiwalayan. Sa kasalukuyan, karelasyon ni Gian ang kapwa mang-aawit na si Lara Maigue. Michela Cazzola, Italian. Taong 2012 nagsimula ang relasyon ni PBA superstar James Yap sa Italian partner na si Michela Cazzola. Hindi kaila ang ingay na dala ng kanilang simula dahil sa pinagtapos ang relasyon ni James sa dating asawang si Kris Aquino. Ganun pa man sa kabila nito ay napanatili nina Michaela at James ang matatag nilang relasyon kung saan ay biniyayaan silang dalawang supling sina MJ at Francine. Pero ang tahimik nilang pagsasama ay naintriga. Katunayan nito nakalipas na mga buwan ay laman ng ilang entertainment news site at showbiz vlog ang patungkol sa hiwalayan nila. Samantala sa kabila ng mga espekulasyong ito, nanatiling tikom ang parehong panig nina James at Michaela. Sa nakaraang panayam kay Michaela, sinabi niya na hindi malaking bagay sa kanya na hindi sila kasal ni James. Anya, "I see married people who are happy while many others are not. Marriage isn't always necessary." Dasha Romanova, Russian. Ang taong 2020 ay maaaring puno ng pangyayari, ngunit ito ay tiyak na isa sa mga pinakamahusay at memorable kay Joseph Marco dahil ito ang panahon kung saan nagsimula ang kanyang relasyon sa Russian model, social media influencer si Dasha Romanova. Unang ipinakilala ni Joseph si Dasha sa kanyang Instagram noong August ng taong yun sa pamamagitan ng pag-post ng isang Polaroid shot nila na magkasama. Long-distance relationship ang estado ng relasyon nina Joseph at Dasha, kung saan bilang modelo ay pumupunta sa iba't ibang bansa ang Russian model. Para naman kay Joseph, hindi hadlang ang distansya sa relasyon nila ni Dasha. Kahit abala sila sa kanilang mga karera, hindi maipagkakaila ang pagmamahalan ng dalawa na makikita sa kanilang mga litrato na kanilang ibinabahagi online. Isa sa mga post si Joseph para kay Dasha ay may caption na, "The moment you walked into my life, I found a side of me I never knew I had." Pero sa huli, nauwi din sa hiwalayan ang mahigit 3 taong relasyon nina Joseph at Dasha. Michelle van Eimeren, Australian. Noong 1996, napakasalan ni Ogie Alcasid ang beauty queen na si Michelle van Eimeren. Si Michelle ang naging kinatawan ng bansang Australia sa ginanap na Miss Universe 1994 dito sa Pilipinas. Ngunit matapos lamang ilang taong pagsasama, ay naging maugong ang balitang may pinagdadaanan ang mag-asawa.
Nauna na rito ang pansamantalang pagkawala ni Michelle at nagdesisyong doon na isilang sa Australia ang pangalawang anak nila ni Ogie. 7 buwang buntis si Michelle noon nang umalis at nagbalik sa bansa noong isang buwan na ang kanilang baby. Noong 2003, tuluyang umalis ng bansa si Michelle kasama ang dalawang anak at bumalik ng Australia. Pinaliwanag naman ni Ogie na physically magkalayo sila ni Michelle dahil sa ibang bansa ito, pero iginiit niya na mag-asawa pa rin sila at normal lang na dumadaan sa mga pagsubok. Hindi raw niya nakikitang hindi maging masaya sa piling ni Michelle. Hanggang sa noong 2007 ay inanunsyo ni Ogie ang kanilang hiwalayan. Si Michelle ay nagkaroon ng bagong pag-ibig at kinasal kay Mark Morrow noong 2009 at kabilang sa naging panauhin ay si Ogie at Regine Velasquez. Angillyn Gorens, American. Ang pag-iibigan nina Kapuso actor Buboy Villar at Amerikanang si Angillyn Gorens ay umusbong nang sila ay magkakilala sa set ng Kapuso series The Half Sisters noong 2016. Opisyal na naging magkasintahan sila matapos ang isang buwan na pagdi-date. Isang taon pagkatapos, nag-propose si Buboy kay Angillyn at hiningi ang kanyang kamay bilang kanyang asawa. Ngunit noong 2018, sinabi ni Buboy na napagdesisyonan nilang maghiwalay ni Angillyn. Subalit sinubukan pa nila itong ayusin. Hanggang sa noong 2020, nang kumpirmahin ni Angillyn na hindi na talaga ito nag-work out. Sa kabila ng hiwalayan, napanatili nina Buboy at Angillyn ang maayos na samahan alang-alang na rin sa kanilang dalawang anak at co-parenting sa pagpapalaki sa mga ito. Maria Ozawa, Japanese. Maglilimang taon na sana ang relasyon ng Filipino-Spanish actor-chef na si Jose Sarasola sa former Japanese adult film star na si Maria Ozawa noong February 2022, pero noong December 2021 ay nagdesisyon silang wakasan na ito. Ayon kay Jose, mutual decision ito dahil hindi na nila kaya pa ang long-distance relationship. Ang maganda na daw sa breakup nina Jose at Maria ay nanatili ang kanilang pagkakaibigan. Napagkasunduan daw nilang mas ikabubuti ng bawat isa kung maghiwalay na lamang ng landas. Abala kasi si Maria sa kanyang resto bar business sa Tokyo, pati na sa YouTube channel nito. Gayon din si Jose sa kanyang mga racket, endorsement at restaurant business. Bihira na rin daw sila nagkakausap at nagkukumustahan. Samantala, bago naging sila ni Jose, sinabi noon ni Maria sa isang interview na gusto niya magkaroon ng Pinoy boyfriend at natupad nga ang hiling niya.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!